Uy, Madelyn. Nag-ano ka digdi?
Nagpunta ako sa repair shop.
Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayon pong araw ay papunta po ako ngayon sa sentro po ng bayan ng Daet kung saan po ay bibili po ako ng gamot ni Jigs. Yan, nag-message po sa akin kagabi yung kanyang bayaw na ano daw po, hindi daw po nakakatulog at hindi din po nakakain ng maayos. Siguro po ay gawa ng pahirapan po yung pag-inom ng gamot ni Jigs. Tara po mga kabente, samahan niyo po ako. Mabili muna po ako ng gamot at diretso na din po ako kala Jigs. Kaya po mga kalingap, nandito na po ako sa sentro ng Daet. At mabili po ako sa botika ng gamot. Ay.
180 apat, 180 apat, 180.
Gold.
Grabe ang Ang sarap po ng palamig. Hindi, lagi yan dito sa ano, yung nagkakanta. Lagi yan dito naka, ano, bira. Taga saan kaya yan, ano? Magandang boses, ano?
May Mercedes sana doon sa SM.
Nagpalamig lang ako dito. Grabe ang sarap ng palamig ninyo. Gusto mo nga ng palamig, kuya, ano?
Hindi, yun na. Natapos pala. Sumasakay ka.
Nagapansin po itong kakanta. Ang ganda ng boses ng ano, ni Manong. Mano muna ako dito, kuya, ano? Yan po mga kalingap, mga kabente. Kakabibili ko lang po ng gamot po ni Jigs. Yan, papunta po ako sa San Isidro para po bigay yung gamot. Sana po ay ano, gumaling na si Jigs.
Ito po yung Mindanao. Galing sa mga katas dagta ng halamang gamot. Itong 42 uring halamang gamot. Sa mga halamang gamot.
Uy, Madelyn.
Jason.
Nagano ka digdi?
Napag-igta, nagpunta ko sa repair shop.
Sino kasama mo? Saan ka galing?
Sa may repair shop kay Jason.
Ah, sa may repair shop. Ano mong ginawa sa repair shop?
Nawala kasi yung cellphone ko eh. Baka may magtangka magpaayos. Kaya,
Ah, nawala yung cellphone mo. Kailan nawala?
kahapon, sampay lang ako.
Ang kahapon.
Baka may magpabukas ay, tapos binigay ko yung pangalan.
Kumusta na kayo doon nila Bombay?
Ayos man kay Jason.
Nagbili ako ng...
Namiss ka na ni ito.
Ha?
<laughs> Namiss ka na.
Ah, namimiss na ako. Ano, kumusta doon? Wala ka? May bigas pa kayo?
Mayo na.
Ah, wala na.
Nabili na lang ako sa tindahan kay Jason.
Si Sheena, kumusta?
Ayos man, malaki na ang tiyan.
Malaki ilang buwan na yun?
Lima.
Ah, lima, malapit na, 4 na buwan na lang. Yung cellphone mo, ano yung bagong cellphone?
Yun yung ano, yung inino kay Kuya Rab na una.
Ah, yung binigay ni Kuya Rab mo. Na ano, kumusta man yung ano, na nagpa-blatter ka sa barangay?
Hindi man, at ako man na may gawa, yung malaka wala. Kaya, pinano ko na lang sa repair, baka may magpaayos ko sa...
Ha? Ayaw ba, may password yun ano? Siyempre, mapaayos sa repair shop. Mapa-reprogram, mag-iwan ka ng number.
Oo na siya na. Sabi ko tawagan ako kay Jason pag...
Ah, sige, sana matsimpuan na doon magpaayos para matawagan ka ano. Ganon din ako dati. Yung nawalan ako ng cellphone. Ang ginawa ko, nagpunta ako sa mga repair shop, inikot-ikot ko. Tapos, sinabi ko yung kung anong unit, tapos kung anong password.
Hindi ako sinabi ko man.
Ang sinabi mo din, pag nabuksan niya na gano'n ang password, ibig sabihin sa iyo yun, tatawagan ka. Makukuha mo yun pag ano, sana ay ano, makabalik sa iyo. Sayang din ano. May ano, <clears throat>
Wala pati akong magagamit pagpasukan pag di na uwi.
ay siya. Diyan ang gagamitin mo sa set ng ano, gamitin mo sa pag-school.
Ngayon, nag-iram-iram ako kay Kulot, kay bibi ko.
Ah, naghiram-hiram ka. Nagmamadali ako, maano ako, mapunta ako kala Jigs. Bilang mo na kita ng bigas. Tara dito.
Sige kay Jason, salamat kay Jason. Wala pati
5 kilo, okay na.
Okay na yan, Jason, malaki na yun.
<laughs> Dito tayo mabili ng ano, bigas. Kumusta ang pag-aaral mo?
Ayos man, kay Jason. Maano na, grade 12 sa pasukan. Maano na sa, ano, graduating.
Buti sa lubong tayo.
Nasaan?
Papunta ko kay Jigs, madala ko ng gamot at hindi daw na nakakatulog, saka hindi daw nakakain. May depression baga. Narito.
Tapos isang sakong bigas. Madelyn, diyan mo na ito. Pang bili-bili. Buti na lang, binibigyan ako ng mga... May mga sponsor kasi ako na nagbibigay sa akin, kaya may naibibigay ako sa katulad ninyo.
Kaya Jason, salamat. Pang ano ini, pang dagdag sa kanila.
Magsakay ka na sa tricycle. Tara. Magsakay ka na, Madelyn. Sige, sige. Mahali na din ako. Kaya mantagbak, maybe. Okay na yan. Salamat. Sige. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Madelyn. Tayo may nabigyan ko ng kahit isang sakong bigas. Nakakawa din po yung pamilya nila. Wala pong ibang inaasahan kundi sila Shena, yung pagbablog. Ayan, salamat din kay Kuya Bal sa tulong po ninyo kala Bombay at Shena. Sana itong pag-vlog ko sa kanila, huwag naman sana ako mabash sila Kuya Bal. Ayan, gusto ko lang din po makatulong. Pag hindi po tayo nag-vlog, wala po tayong pagkukunan ng pantulong po sa mga susunod. Yan po mga kalingap, mga kabente, papunta na po ako kala Jake para po ibigay yung gamot na binili ko. Ayan, si Madelyn nadaanan ko po kanina. Nasa lubong po kami, hinahanap po pala yung cellphone na ninakaw po pala. Dun sa habang nagsasampay daw siya dun sa kanila, ninakaw po yung cellphone, kaya sinususog po niya dun sa mga cellphone repair shop na baka daw may mag-pa-repair. Kasi ano po yun ay may password, hindi po yun ma-open. Kaya kailangan po yun i-reprogram. Kaya po inikot-ikot niya dito sa sentro po ng bayan ng Daet. Maraming maraming salamat po pala dun sa sponsor ko po na nagbigay po ng paabot po ng tulong. Nagbigay din po siya ng tulong kay nanay ko para dun sa colostomy bag. Ayan, salamat din po dun sa binigay niyo po sa akin para po may pantulong po ako sa mga nangailangan. At kung Maraming salamat din po dun sa ano, pabigas para po kala Bombay. Paabot din po siya ng 500 pesos kay Madelyn. Yan po mga kalingap, mga kabente. Narito na po ako ngayon sa Barangay San Isidro. Ayan, malapit na po tayo kala Jigs. Yan, maraming salamat po sa mga suporta, mga OFW, sa mga viewers ko po na patuloy po na nanonood sa aking YouTube. Dahil po sa pagpapanood po ninyo, ay marami tayong natutulungan na katulad po nila Robilin, Jigs, kahit po papano ay patuloy po silang gumagaling. Maraming salamat din po sa mga kapamilya nila. Yan, kung hindi po dahil din sa kanila ay hindi po mapapabilis yung kanilang pagaling. Yan, sana po sa may kapamilya na may depression, yan, tutukan nyo po at habaan nyo po ang pasensya. Kasi hindi po biro ang sakit na depression at ang sakit na po yan ay pang lifetime. Ang yung iba nga po ang sinasabi, wala daw kagalingan, pero kung gusto po ay may paraan, kung ayaw ay may dahilan. Nandito na po ako sa Progress, Barangay San Isidro. Ayan, nandito po ako sa lugar po nila Jigs, na si Nanay. Nanay, may ano pa rin sisiw. Marina tangali. Kumusta po si ano?
Maray na
Nag-chat po si ano yung manugang po ninyo sa akin. Si Jigs daw po ay ano, hindi daw po makatulog tapos hindi daw nakakain.
mm.
Ano pong nangyari?
Kaya inaabot na nag-ano na baga.
Inabot na naman po ng ano. So, nakakainom naman po ng gamot.
Ng sapok. <chuckles>
Nakakainom naman po ng ano, gamot.
Nainom, ma'am. Okey naman po.
Bumili po ako ng ano, ng gamot po ni Jigs, baka wala na. Ito po. Ito po.
Ay, salamat.
Ano lang po yan? Dating ano lang po yung nasa reseta. 1/4, 1/4 lang po. Katulad po din niya nung kay Robelin.
Ay, oh. Ay, ano ano.
Nanay, ano pong ano, bakit po nagbabalik sa dati?
Wala na Bigla na lang nag-ano, nag
Pag naisip po niya yung dati. Tapos ano po yung sabi po nung kanina, nag-away daw po dito. Pag nakakarinig po ng nag-aaway, parang natitrigger siya.
Nasusobrahan, oo. Tapos parang naalimpungatan ba?
Naalimpungatan. Nakakatulog man po ng maayos pag ano, nakainom ng gamot.
Opo. Kaya lang yan, maghapon magdamag.
Maghapon ng magdamag pag hindi nakakatulog.
Ano siya, garo hapong-hapo. Kaya minsan, ano, pinipilit lang siyang uminom ng gamot.
Ganun po talaga ang epekto ng gamot. Si Rubilin po kapag nainom po ng gamot na ganyan, sa una po, talagang 24 oras po siyang tulog.
Kaya ganun din, parang nanghihina.
Pero pag nalampasan po man niya yan, pwede man po yan na ano, ibang ano na lang po, iba po yung bababaan po yung dosage.
Ibang
Nanay. Buti maayos na po ang hagdan dito, ano.
pinaayos na na. Ayan, anak ko. Yeah.
Jigs.
Yan, si, kakain ka na?
Pare. Ano?
Tara na.
Kumusta, tara? Mali kita. Maikot-ikot. <laughs>
Maalis daw kayo.
Kumusta na? Hanap ka pa din ni Rubilin? Ha? Oo.
Naligo ka na? Naligo ka kahapon, di? Ha? Maligo ka ngayon?
Baligo ka muna.
Ay, ngayon.
Pati kita mo.
Inumin mo daw yung konti lang muna. Ito baka inumin mo ito sa, parang sa ano lang ito, sa lagnat lang.
Nagkain ka ng tanghalian. Anong ulam mo? Anong ulam? Ah, sausage. Sige, sige. Papagupit pati tayo. Oo, ang haba na din ng buhok ko. Sabay na tayo.
Alam naman lahat.
Ano pa kapatid ah? Ano pa?
Sabi ko na maligo ka. Naligo ka kahapon?
Dapat pala dito nanay ano, na laging nabibisita, ano?
Pag baba pala ako magpriso bago tulog pa siya.
Nabibisita tapos napapasyal-pasyal.
Sige na, ligo na ka. Maayos na ito.
Yan, buti na lang po at nandito sila nanay tapos yung kapatid ni Jigs may nagbabantay. Yan, importante po sa pamilya kapag may sakit po na depression yung kapamilya, malaking tulong po yung ano, pag-aalaga po ng pamilya. Natutukan nila, katulad po nila Rubilin, Casey, yan si Jigs, buti na lang po at may nag-aalaga na kapamilya. Kasi kami pong mga <laughs> vlogger, di po namin kaya yan na subaybayan ng Nang madalas kasi po kami may mga pinupuntahan din kami na iba't ibang lugar. Sana ituloy-tuloy po yung pagaling ni Jigs.
Oo, mag-short ka lang.
At mainit, mag-short ka lang.
Huwag ka na magpantalon, huwag ka na magsapatos. Tsinelas lang. Huwag ka na magtagal.
Nanay, ibig sabihin si Jigs po, kahapon bang hindi naliligo?
Ay, ano, oo.
Pag ginasabihan po ninyo na maligo, hindi napaligo.
Pero napaligo ba? Pag minsan, pag ano ang ulo niya. <laughs> Pero pag may abot kahit ano, sabi namin, naliligo.
Sabi po nung ano nyo ay pinapunta ko dito at sabi ay hindi daw naliligo.
Huwag nag-ambot nga yun. Ano ba yun, hating, ano, basta hating gabi na.
Ating gabi.
Tulog na nga ako.
Bakit po nag-amok?
Ewan ko siguro yung baka nakatatak sa utak na naman niya yung ano.
Yung mga nangyari?
Nag-away, nagsagutan nga yung mag-asawa dyan. Eh, narinig na naman ang silbi niya sa ay ang baga ang pigparasabi ng asawa noon, inutil, walang pakinabang. Siguro nagtatak sa isip niya.
Kaya naalala niyo yung nakaraan.
Kaya pag nakakarinig siya ng mga mura, yung
Kaya dapat di pa siya nakakarinig ng mga mura pa, tapos yung mga nag-aaway.
oo, yung mga nag-aaway. Kaya minsan natulog ako dito, pag may abot na ako sa taas at wala bagang ano, wala akong may pinto. Baka ako makatulog ako, ako mahingan.
Buti na lang na, nanay, nandyan po kayo palagi.
Malit man ako.
Mahirap po pag ano, walang nagbabantay.
Minsan man, pag ano man, pag magaling man siya, naakyat siya sa taas, doon siya sa terrace na ano, sa may duyan.
Pero dapat po ano, kasi dito lang din sa taga Barangay San Isidro din yung ano, dapat ano kaya kung mas maganda sa ibang lugar sana ano, para at least nalilimutan niya.
Man. Sana nga.
Kaso wala man tayong pag ano ni Jigs.
Yun na nga eh. Sabi ko nga dyan sa anak ko, ano kaya kung dalhin ko yan sa Baguio doon sa, ano, doon sa bayaw ko.
Hanggang nandito siya, nakikita niya yung ano.
Ayaw naman ng anak ko at siyempre wala naman kami pera. Eh, mahirap man din, mahirap. Siyempre pagkain mo doon.
Opo.
Paano kaya?
Magaling din po yan. Tsaga-tsaga lang po. Ayaw po.
Ayun pa kaya?
Pag ano po, pag may ano, nagmumukmuk lang si Jigs. Kanyang pagpaligo mo.
Ano? O, kinakausap ka.
Jigs, ayos ka lang si... Ayos ka lang?
Ayos.
Grabe, napaka-presko din dito po sa lugar nila Jigs pag ganitong oras.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, nabisita ko na po si Jigs. Yan, okay man po. Dinalan ko lang po ng gamot. At kailangan po na tuloy-tuloy po yung pag-inom para tuloy-tuloy po yung pagaling niya. Katulad po nila Rubilin, Casey, sila Demi. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.